Morning mga ka-babes! <laughs> Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ang inyong pong Ate Babes ay nandito ngayon sa Balanacan Port sa Lucena. Dahil ang inyong ate ay pauwi ng Marinduque. Ayan mga ka-babes, medyo hindi maganda ang panahon ngayon dahil medyo may hangin, malakas po ang hangin dahil nga may bagyo, pero hindi naman dito sa amin ang bagyo. Kaya meron naman pong paalis na barko. Yun nga lang, medyo hindi maganda ang <laughs> hangin at ang dagat ay medyo may alon. Nakikita ko yung konting alon mga ka-babes. Ayan. Bahala na si Lord sa atin mga ka-babes. Kaya samahan niyo po ang inyong ate sa pag-uwi sa Marinduque, sa aking bayang sinilangan mga ka-babes. Ayan. Tara! Mga ka-babes, ang dami na nagsasakayan na mga tao papunta ng Marinduque. Ang aming sasakyan ay ang Star Horse Shipping Line. Ayan mga ka-babes. Ayan ang dagat oh. Mapapansin nyo na hindi masyadong banayad. <laughs> May konting alon mga ka-babes. Ayan oh, daming mga barko dito. Ito po ang Balanacan Port. Ay, ang Talaw-Talaw Port pala mga ka-babes. Mali. <laughs> Ayan. Uwi tayo sa aking bayan sinilangan mga ka-babes. Lakas ang hangin. Malakas ang hangin mga ka-babes. Tingnan natin. Baka naman. Pero may sikat po ang araw. Maganda po ang sikat ng araw dito. Ayan o, may sunrise na nga po eh. Yun nga lang, medyo may along konti. Ayan. Meron lang tayong importanteng ganap sa Marinduque, kaya saglit lang tayo doon mga ka-babes. Ayan o. Mahampas-hampas ang alon doon sa tabi oh. Ayan, pasakay na tayo ng barko mga kabibs. Ayan. Umuuga-uga ang andamyo. Umuuga-uga ang andamyo dahil nga medyo may alon. Ayan. Ito yung barkong sasakyan ko mga kabibs. Star Horse Shipping Line. Wala pang sakay na sasakyan. 7:30 ang alis niya ng umaga. Ayan. Medyo umuuga-uga ang barko dahil sa alon yan mga kababes. Pero pag banayad ang alon, walang ganito. Hindi umuuga-uga ang barko. Steady lang siya. Ayan.
Ayan. Akyat tayo sa taas. Medyo maliit itong barkong nasakyan ko po. Itong biyaheng 7:30. Ayan, nandito na tayo sa taas mga kabibs. Ito ang kanilang kantin. Ayan. Napakaliit lang ng barko talaga. Medyo maliit siya ngayon. Nasakyan ko. Ito naman ang kanilang CR. Walang gaano ang pasahero mga kabibs kasi pag ganitong umaga, walang masyadong naalis. Usually gabi ang nag-aalisan. Dito lang tayo sa labas. Ayaw ko mag-aircon mga kabibs kasi malamig na talaga din ngayon. Babes, nandito tayo sa taas. Ayan o.
Pilot House.
Ganda ng dagat. Kaya lang medyo may along konti. Ayan mga kabibs. Oh. Actually, dito sa lugar ko mga kabibs, bawal ang passenger dito. Sabi ko, magpipicture-picture lang ako. <laughs> Ayan, ito. Overlooking view. Mga kabibs. Video-video lang po ako dito sandali. Ayan. May nag-aakyatan ng mga ano, sasakyan. Ayan. Ganda ng dagat. Ayan po ang aming Talao-Talao Port na dinadaanan papuntang Marinduque mga kabibs. Dito din dumadaan ang biyaheng Romblon. Meron din ditong biyaheng Bisaya. Ayan. Ayan mga kabibs. So, maganda naman ang langit dahil maliwanag po. Ibig sabihin, wala namang nagbabadyang malakas na bagyo or what. Dahil ang bagyo po ay nasa malayong lugar. Ang alam ko nasa may Cagayan ba? Ayan mga kababes. Oh. Ito ang baba. Wow. Nice view this morning mga kababes. Ganda ng dagat. Good morning. Talao-Talao Port. Ayun o, may ibon.
Anong oras na ba? Maya-maya lang po, aalis na din to. Siguro mga 1 hour pa. You know.
Hello, hello. Pasuyo ng manifesto dito sa Pilot House. Manifesto sa Pilot House.
Yes. Talaw-talaw. Ayun yung sunrise, mga kababes, sa dulo. Ayun, oh. Umuutlaw na. Maliwanag naman talaga yung dagat. Ito, ang mga nandito po ay mga ano lang, mga tripulante. Sa loob na, sa areang to. Ako nakisingit lang talaga. <laughs> Ayan. Ganda. Tayo, mga kababes. Ayan, oh. Malalaki ng alon ngayon talaga.
Ayan, malapit na tayo sa Marinduque, mga kababes. Tatanawin na. Ayan na, mga kababes, malapit na tayo. Malapit na malapit na sa Marinduque. Makikita na ang Mama Mary. Ayan o. Ito po ang Marinduque, Balanacan. Malapit na tayong mag-landing kung sa eroplano. <laughs> Balanacan Port. Yan, mga kababes. Ito ang Balanacan Port. Ang ganda doon, no? Bahay. Sa taas. Yan, mga kababes, salamat na lang at nakarating tayo ng maluwalhati. Diyos ko, napapadasal talaga ako ng marami kanina sa gitna. Napakalalaki ng alon, mga kababes. Medyo masama kasi ang panahon ngayon. Ayan. Yan, malapit na malapit na, mga kabibs. Bumagal na ang takbo ng barko kasi dumadaong na tayo. Ayan na. Diyos ko, 4 na oras yung biyahe namin sa dagat, mga kabibs. Malalaki kasi yung alon, mabagal yung barko, kaya napapabagal dahil sa laki ng alon. Ayan ang Mama Mary na, oh. Mama Mary, senyales na nasa Marinduque ka na. Ayan ang Balanacan Port.
Madaw na tayo mga kababes. Ayan, malabo kasi yung salamin. <laughs> Bumababa na yung mga tao mga kababes, kaya bababa na rin tayo. May sundo kasi si Ate Babes. Ayan mga kababes, nagbababa na yung mga tao. Dito tayo nakapwesto. Oh. Hindi ako makapag-video kanina mga kababes dahil nga sobrang lalaki ng alon. Ayan. Maliit na maliit lang tong sinakyan kong barko. Ayan yung mga life jacket oh. Tara mga kababes, baba na tayo. Ayan, nandito na, nakadaong na. Magsasalita si Kapitan. Ang daming kargang sasakyan pala nito. Ang daming kargang sasakyan mga kababes. Puro sasakyan siya. Dito sa baba kasi puro sasakyan talaga. Wala man lang ako nakitang kakilala.
Ano yan? Yung alikabok?
Ang daming tao dito. Ay, ma'am.
Kaya makaisa-isa yun.
Dito pala nagbaba. Ayan. Ayan na. Ayan na mga kababes. Bumaba tayo ng barko. Nakababa na si Ate Babes. Ito na po ang Port of Balanacan. Ang Marinduque. Welcome to Marinduque. Ayan. Ayan. Ayan yung sinakyan nating barko. Oh. Ang liit. Ang liit ng barkong yan. <laughs> Sinakyan ni Ate Babes. Ayan.
Tara mga kabibs! From here, mga 1 hour pa mga kabibs para makarating sa amin. Ayan. Kabibs, welcome to Marinduque. Maraming maraming salamat po sa pagsama nyo sa biyahe ni Ate Babes na napakahirap. Ay nako, mga kabibs, ang laki ng alon sa gitna. Kaya naman masuka-suka si Ate Babes. <laughs> Maraming salamat na lang kay Lord, kay Mama Mary, at hinatid tayo ng maayos dito sa Marinduque. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama mga kabibs. God bless and I love you all. Thank you for watching.